Piliin mo ang Pilipinas. Maliit ang sahod, marami ang requirements. Ang dami-dami ninyong hinihingi. Ha? Ang taas ng standard ninyo at ang dami ng requirements. Tapos, ang baba-baba naman ng sahod. Ha? Hmm? Oh, natuwa nga yung mga bagong graduates kasi hiring kayo. Pero ang dami-dami nyo namang hinihingi. Ha? Hinahanapan nyo ng diploma, ng T O R, ng certificate. Ano pa? Barangay clearance, police clearance, N B I clearance, S S S, PhilHealth, Pag-ibig, B I R, P S A birth certificate, P S A marriage contract, one by one na picture, cedula, health card. Ang dami-dami nyo namang hinihingi. Tapos pag nag-apply sa inyo, required pa na merong experience. Fresh graduate ha, huwag nyo hanapan ng experience, mga... Mm. Tapos hindi pa kayo nakontento. Gusto nyo pa merong age limit, merong height requirement. Dapat maganda, dapat sexy, dapat gwapo. Ha? Ano ba yung hinahanap nyo? Empleyado o artista? Ha? Tandaan nyo, yung mga nag-a-apply, hindi yan nag-a-apply bilang artista. Ha? Hindi yan nag-a-apply para sumali sa Miss Universe. Naghahanap yan ng trabaho. Okay, nakumpleto na nga yung papers, nakumpleto na nga yung documents na hinihingi ninyo. Kaya lang hindi nyo pa rin iha-hire. Kasi naghahanap kayo ng backer. Ah. Maliban sa ang taas ng standard ninyo at ang daming requirements na hinihingi ninyo, mga paasa pa kayo. Kasi hindi nyo kayang sabihin ng diretsahan na hindi maha-hire yung nag-a-apply sa inyo, pinapaasa nyo pa. Diba sinasabihan nyo na tatawagan ka na lang namin? Ha? Tapos natapos na yung isang buwan, wala pa rin tumawag, ang mga paasa kayo.